Okay. So compute na sad ta na ako yung mga computation nako na para karon sa August, best of August na to nga mga combination. So na sa tulo ay sa pito, pito ni siya ka combination. Ay tulo nga best na ko ani. So ay kumpiyansa. Best of August ta. Okay, what's up, mga tol? Nasa ko sa inyong atubangan karon kay magbinutbot na sad ko sa Swertres. Okay na tay best of August nga mga best combination. Pito ni siya ka combination, mga tol, pero sure ko ang tulo ani mugawas gid ni. Sure ay pagkumpiyansa ani kay sure ko sa tulo, mugawas gid ang tulo. Rambula lang. So best combination na to sa August. Ilista gid ni, ayaw gid ni kumpiyansa kay mugawas gid ni ang tulo ani. Sure ko. Okay? So magsugod ta sa atong best combination. So August ta, mga tol, August. Erase ta. Best of August. Okay? Best na to ni. Best combination. Natay unang combination nga kuan. Tsada kay kuan atong view. Tsada kay panahon karon kay kuan no, makita gid nimong kuan ba. Linaw kay dagat. Linaw kay dagat. So tanawan ninyo, mga tol, ato sa ipakita sa inyo. Ay na lang, dili na lang nato ipakita. Eh, masuya unya mo. Okay. So natay combination nga unang combination na to nga 563. 563. Ay na, kung depende na na sa inyo kung mag-target rumble ba mo. Depende na na sa inyo. Kamo na bahala kung mag-target rumble ba mo. Basta kay 563 ang atong combination. Unang combination na siya ay magkumpiyansa kay pito ni siya ka combination. So mugawas gani ni, sure na kakwarta gid mo. 563, ato din siyang parisan og 863. So ikaw na gyud bahala na kung mag target rumble ba ka, okay? So ayaw kumpiyansahin na ng mga combination. Best kay kini nga mga combination. 2 PM, 5 PM, ayaw kumpiyansa. Basta ka na nga mga draw. 2 PM ug 5 PM ay kumpiyansa ni nga mga combination. Kay mugawas gid na siya, ay kumpiyansa. Sa isa, kanin duwa na isa ni. Ay kumpiyansa. So pwede ra nimo ka pinaka the best na ko ani kaniyo 563. Kana gid siya ang pinaka best na ko ana sa duwa. 563. Ayaw nagkumpiyansa, okay? So mag-iris ta, iris na ko niya, iris na ko ni. Ayaw magkumpiyansa. Ito nga wiran nga matagak. Okay, so clear the board. Tsada kay dagat to, linaw kay tanan ba. Makita nimo ang Cagayan de Oro. Parang makabala no Cagayan de Oro, makita nimo ang kaning Bugo, Taguluan, o makita mga planta, makita nimo dinhi sa ubos day nako day nay makita nimo nga FDC, Stiag, na puy kuan no katong ga kuan og puthaw sa una, klaro kasanan. Ang ubos day na ni kampo. Okay, so dinhi na sad ta sa atong ikaduhang combination. Naa tay combination nga doble. Doble ta.
883. Ikaw na gyapon mabahala basta kung mag target rumble baka ikaw na gyapon bahala na, ha? 883, ayo kumpiyansa gyapon na kay murag mugawas gyapon na siya. Pag dili siya mugawas, pusoy gyapon ta. Ana ra man atong kinabuhi dinhi sa Swertres. Pag taya nato, pag di mo gawas, pusoy. Pag motaya nato nga gidaog ta, tiba-tiba ta, di ba? Ay tagkonsumo dayon. Parisan ni nato siya 813. Parisan na nato siya 813. Kani ang pinaka the best sa duwa, kani ang pinaka the best. Paniguro gid taya ani kaning 813. So, muna siya atong kombinasyon. So, tanaw-tanaw sa taga kakuan ko sa dagat kaya, linaw kay dagat, bahayag kay itong mga panantaw dinhi sa buntod ba. Makita nimong ubos. May mga bukid ang atbang bukid. So, 813, ayaw kumpiyansa. So, nindot kay mga talan-awon dinhi. Kita nimo ba? Kung na kay kuan dinhi teleskopyo, mga anak ka dinhi. Klaro kay nimong mga kuan, mga tao naglakaw-lakaw. Nang old Balacanas, old Tambubong, makita nimo. Sada kay dinhi nga posisyon. Okay, so proceed ta sa another combination. So ako lang mong gi-istorya-istorya para malingaw sad mo ba. Nara man style istorya ba. Binutbot usahay ba mon mga teknik ya. Okay. So dinhi ta, proceed ta sa another combination na to. So basta 813 ah, 813, ay mo kumpiyansa na. 813. Okay. So dinhi ta. So dinhi na sad ta sa ikatulong kombinasyon na to. Na ako'y kombinasyon nga 512. 512. Kani ayaw gid kumpiyansa ani kay hot kay ni. Pero sure ko ani maakuha ni siya, ma sindikato. Hot kay ni. Yan sindikato na nani. Ambot lang sa sindikato ani bay. Ana na sindikato ah. Ana na sindikato ah. 512, basta kay ma ang kuan ani, ma kuan ni siya. Sa tawagana, ma hot siya ba, ma tawagana, dili na patayan dayon. Nalimot ko. Okay, so 512 imo di siyang parisan og 812. Parisan nimo siya 812. Puros ni sila mga hot. So dili gini mo siya kumpiyansahan gyapon kay basta mga lit ba. Hot. August ta, August 812. So kani dayon, kani din ang pinaka the best. Kani ang pinaka the best din sa ilang tulo. Kani si 528. Si 528 ayog kumpiyansahin ni. The best kay ni. So sa tulo, kani akong pinaka the best kay hot man kay ni, hot kay ni sila. Dili gina siya basta-basta gyud ipagawa siguro kay grabe na sila ka-hot. 512, 812, pero testingi lang, ayog kumpiyansa. Kay mugawas gid ni sila, mga litra ni dili ra ni matapos ang August, mahurot gid ni sila, maisro mahurot ni pito ka combination sa month of August. So ayaw kumpiyansa. Kay tsada ka atong talan-awon dinhi. Kita nimo ba bukid, mga kahoy-kahoy, ano man dito. Diya man mi kasaka sa una kanang kuan.
Magkuan sa oras Semana Santa. Ti mga estudyante bay luya kay sa mga estudyante oh. Oh, mailan gid mga estudyante kay naka-uniform sila. Oh, ana kay lang pasakaw, pasakaon kay lang baklayan. Grabe bay. Walang katulad. Okay, so mura na siya. So dinhi na lang kukutob. Salamat sa inyong pagtanaw dinhi sa atong Basura mga binutbot dinhi sa atong Swertres. Okay, amo kalugda kay modaog ra gyapon ta bisag pusoy ta permente. Okay. Salamat sa inyong suporta, salamat sa inyong pagtanaw. Bye-bye.